So what's up mga keepers? Good morning. Yan, tara pakain tayo ng steam egg sa ating mga isda. Ito muna tayo mag-umpisa sa ating PKBM. Yan. Kuha lang tayo dito ng konti kasi di yan mauubos sila kapag yan buo yung natin yan, no. Di pa nakikita. Then dito, kuha tayo ng konti. Yan. Yan. Pakain muna tayo ng steam egg sa ating mga fry. Din dito sa ating, yan, konti lang kasi dalawa lang yan dyan. Then dito, yan, hatiin lang natin. Itong mga ito natin, yan. Dito sa isa natin, konti lang dyan kasi isa lang yung isda dyan. Dito sa mga natin, yan. Yamabuki. Ano, food trip na. Steam egg muna tayo ngayon. Wala kasi tayo ngayon live foods. Kaya yan. Yan o. Dito. Yan. Yung tutorial pa dito sa paggawa natin ng steam egg. Yan. Sa FB page natin. Doon nakapost sa TikTok. Dinidelete ni TikTok. Bawal daw ata yun. Kaya sa Facebook lang tayo. Search nyo KB Keepers. Same logo tayo mga par. Yan, yun o. Makikita nyo yun kung paano tayo gumawa ng steam egg. Yan. Yan o. Mga fry. Food trip yung mga fry natin. Dito, konti lang dito kasi 4 pieces lang. Yan, lunutin natin. Dito, meron din tayo dito isang veil tail na fame. Yan o. Food trip siya dyan. Buntis na tong veil tail natin, oh. Sana mag-drop na yan. Yan, food trip mga fry natin. Dito lagyan na rin natin dyan ang BKBM natin. Ayun, yung gusto makita yung paano natin gumawa ng steam egg, yan, nandun sa FB page natin. Search nyo lang KB Keepers. Same logo tayo dun. Then dito sa TikTok. Dinidelete kasi sa TikTok eh, yan. Tingnan nyo kung paano ang proseso natin kung paggawa ng steam egg, kung ano mga linagay natin. Yan, doon makikita nyo. Kasi maraming nagtatanong kung paano tayo gumawa ng steam egg. Madali lang, you know. Konti lang kasi kapag naramihan natin maglagay ng steam egg, magpupulyot na yung tubig. Yan. Madali kasi yan magpa-rumi ng tubig. Kaya yan, hati-hati lang. Dito. You know.
Food trip. Din dito sa Dark Choco, siyempre marami dyan. Kasi marami yan eh. Yan. Dalawa yan dyan. Dito, isang malaki. You know. Food tripin na nila yan. Tipid tayo kasi kapag steam egg tayo. Yan. Dalawa lang ha. Oh. Kuha pa tayo ng kalahati. Ito. Konti ay. Ito lang. Yan oh. Plus, dito natin yung papakain sa ating mga green water kasi dito. Baka di nila makita yun oh. Makita naman nila yan. Pinufood trip na nung isang fry. Yung bill di pa. Nandito. Goods naman. No, pinufood trip na nila. Mga green water na dito sa ating. Yung fry pa pala, nakalimutan natin lagay yung fry. Yan, lagay natin yung fry. Ubos na agad dun sa kabila. Konti lang kasi yung nilagay natin. Yan, yung mga sobra dito, ibibigay natin kay Kuya Ryan. Yan o. Steam egg. Food trip. Ito, naubos agad dito sa kabila oh. Yan. Yan doon. Food trip sila. Yan. So, yan guys. Yung mga nagtatanong sa TikTok natin. Yan. Kung gusto nyo makita kung paano tayo proseso, paano ginawa tong steam egg natin, punta kayo sa FB page ko na KB Keepers. Then makikita nyo doon kung paano tayo gumawa ng steam egg. Madali lang gumawa ng steam egg kasi. Ano, food trip sila sa gilid. Nasa gilid yung ito. Ano, pinagkakaguluhan nila din doon. Ano. Yan. Hanggang dito na lang guys yung ating sa ating backyard din. Kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa like and share naman sa ating mga videos. Thank you guys.